Parang ironic, pero sinasabi ng iba na ang tunay na kalayaan ay nasa paggawa ng kahit anong gusto mo, kahit kailan mo gusto, na walang sinusunod na mga alituntunin. Ngunit, tinuturo ng Bibliya ang isang uri ng kalayaan na matatagpuan sa Juan Kabanata 14, talata 15, "Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos." Sinasabi ni Jesus na kung tunay natin siyang mahal, ipapakita natin ito sa pamamagitan ng pagsunod sa mga mabubuting bagay na itinuturo niya. Parang sa pagmamahal mo sa iyong mga magulang, pinakikinggan mo sila at sinusunod ang kanilang mga hinihiling dahil mahalaga sila sa iyo. Yakapin ang divine paradox ng paghanap ng kalayaan sa pamamagitan ng pagsunod. Mag-subscribe sa Banal na Kontradiksyon, at tuklasin ang mga kaisipang bumabaligtad sa pananaw mo sa loob lamang ng isang minuto, na magpapabago sa iyong araw ng mas mabilis kaysa sa inaakala mo.